Tricycle driver na paulit-ulit nahuhuli sa kasong illegal drugs sa ikaapat na pagkakataon, naaresto na naman sa buy-bust operation sa Mariveles, Bataan. Wala na daw kasing tokhang. <laughs> Kaya okay lang recidivist. Detalye ng balitang ito mula kay Danny Comilang, RH37. Danny, good morning.
Sa ikaapat na pagkakataon, muling natiklo sa illegal na droga ang isang tricycle driver matapos makabili sa kanya ang nagpanggap na buyer ng droga sa housing Barangay Batangas 2, Mariveles, Bataan. Sa ulat ni Mariveles Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Dennis Orbista, na aresto na kanyang mga tauhan ang suspect alauna ng madaling araw. Nakinilalang si Astrobal Biliran, 38 anyos, tricycle driver, residente ng Barangay Alangan, Limay, Bataan. Nagkasa ng drug buy bust ang mga tauhan ni Colonel Orbista laban sa drug suspect at nang positibong makabili dito ay dito na ito inaresto. Nakumpiska sa suspect ang ilang pakete ng shabu na tumitimbang ito sa 22 gramo na nagkakahalaga ito sa 149,600 pesos. Ang suspect ngayong Lunes ay sasailalim sa inquest proceeding sa Prosecutor Office sa kasong paglabag sa Republic Act 9165. Danny Kumilang, RH37, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Danny.